Magandang umaga po mga kababayan, at for the first time, makikita no pa po ninyo ang ipinagmamalaki ng Tanyag ngayon. Ito po ang mga baka at ito po ang nagpo-produce ng gatas. Ito po ang kauna-unahang dairy industry ng modern time, ng kasalukuyang panahon sa Occidental Mindoro. At makakasama po natin ngayong araw ang mag-asawang Joseph at Ma'am Merlin Carion. Ako po si Rod Agas at magtatanungan na tayo kung ano po ang kalalagayan ng industriya at the same time ng produktong tatangkilikin natin mula ngayon na may fresh milk na ang Occidental Mindoro. Magandang araw, Sir Joseph
Good morning po, sir.
and Ma'am Merlin.
Good morning po.
First, congratulations sa inyong dalawa at sa inyong kooperatiba dahil nag-venture kayo at naniwala kayo sa panibagong idea.
Thank you po, thank you.
First, Jams.
Yes po.
At ano po ang ibig sabihin ng Jams Farm?
Ang Jams Farm po ay combination po actually ng names namin, ng husband ko po, Joseph, and then yung A po, yung bunso ko na lalaki, Ace po, and then M, Merlin po, and then yung babae ko po na Savannah.
Sabana.
Yes po.
Pang ilang taon nyo na ito na operation sa pagpoproduce ng fresh milk?
<clears throat> Actually po, wala pa po. Nag-start lang po kami February 14. Tas hanggang ngayon lang po. So wala pa po kaming isang taon na ano.
May kaba pa ba?
<laughs> Ay, opo, malaki.
<laughs> Pero ganun ang business.
Maraming marami.
Pero tukuyin na natin. Ito po ang mga baka. Pwede bang malapitan ng kaunti? Ano pong lahi sila, Sir Joseph?
Yan po ay crossbreed po ng Holstein at Jersey na mula sa Australia.
Aha.
Na programa ng ating gobyerno na pamamagitan ng National Dairy Authority.
Australian. At ilan po ang na-acquire niyong baka?
Bali yan po ay 25 na heads po. Sa kasamang palad po ay namatay po yung lima dahil siguro sa klima. Hindi pa siguro po nakapag-adjust nung time na yon kaya meron po lima na namatay. Tapos, di bali, nanganak na rin po yan, sir.
Aha.
Meron na rin po yan na 20 heads na mga anak.
Nasaan na sila ngayon?
Nandun po sila sa ano, kabila. Tapos yung mga...
At alam natin kasi kailangang manganak muna sila bago mag-produce ng gatas.
Opo, sir. Opo.
Ayan ang pinakamaganda rin naman. Pero kailangan alagaan din ang mga anak <laughs> at silang unang supplyan ng gatas.
Opo.
So, nung na-acquire po ninyo, ilang taon na po itong mga bakang ito? Ilang gulang na ang inyong mga alaga?
Bali, hindi ko po sigurado nung... Hindi ko po natanong. Ang sabi lang po dyan, nasa 2 taon.
2 taon.
Opo, nung dumating dito ng mga October.
Last year.
Last year, oho. So,
Pero buntis na po yan, sir, nung dinala dito.
aha. At ngayon ka, Joseph, marami tayong tanong. Pero unahin na natin yung pagkakataon na makita yung paggagatas sa mga baka.
Opo, sir.
Oo, pero alam mo sir, ako'y nagpapasalamat kasi ito, sensitive itong mga ito. Hindi talaga po pwedeng maistorbo. Kailangan calm at hindi sila... Kasi siyempre, no, mahirap din yung mag-produce ng part of yourself para sa baka. Pero for the sake na makita ng public, at sana maraming gumaya sa inyo. Dahil alam mo, mamaya may kwento ako sa Switzerland na bansang pinuntahan ko. Inggit na inggit ako sa kanila dahil $32 billion ang industriya ng paggagatas sa kanila. Mamaya tayo magkwentuhan doon. <laughs> Pero ito po, ano po yung nakikita natin ngayon?
Yan po ang nililinis po muna yung mga
Baka, no?
baka po.
Aha.
Bago po na ilalagay yung machine sa ano.
Okay.
Para po malinis. Saka safe. Hindi po, sir.
Oh, hindi.
Siya po ay isang IT graduate.
IT graduate, na training lang.
Opo. Na-training lang po ng ano, pag artificial insemination.
At love na love niya ang trabaho.
Opo.
Member of the...
Yan po yung kumukuha ng gatas. May higop ng gatas papunta sa ating tangke.
Oo, nakikita na.
Kung saan po? Yan po.
Nakikita na yung puti, no?
Opo, yan na po yung ano, yan na po yung gatas.
Good morning, ma'am.
Hello.
Hello. Okay. Tinali ang buntot niya para hindi makahawa sa linis ng gatas.
Hindi po sa opo.
It will take, ma'am, how many minutes?
5 minutes po yung maximum.
Ilan
Kasama na po yung paglilinis sa
ang nakukuhang gatas sa kanya?
Diyan po sir, parang 3 liters po.
3 liters, no? Everyday po ba nakukuhaan sila ng gatas?
Yes, sir. Yes, sir.
Talaga?
Kailangan po talagang everyday ko na ng gatas para tuloy-tuloy po yung pagpuproduce nila. Pag hindi po kasi kinunan ng gatas yan, madadry na po yan pag ano.
Oh.
Mag-stop na po siya magbigay ng gatas.
Yung machine nyo na yon, ang tawag ay milking machine.
Milking machine po.
At yun naman, yung machine na yon na kulay pula?
Milking machine pa rin.
Yan po yung machine talaga po. Diyan po na-stock yung ano, na-store po yung ano, yung gatas.
Na-store. Pagkatapos nila.
Sa ngayon po, sir, dito po sa San Jose, saka sa Calintaan, saka meron din pong order sa amin galing na ang Paluan. Yung gumagawa rin po ng pastillas doon sa Paluan.
Oh my God. Kukunin ko lang. Kung saan po iniimbak ninyo yung gatas, meron pa ho ba kayong particular compartment or storage ng milk?
Bali, ito po, sir, yung machine po na yan, ay, yung building po na yan, yan po ay, ano po yan, processing ng machine, ay ng gatas.
Yung building na
Para Opo.
Yun po ba ang term na pasteurization? Okay. So, diyan po air condition po yan. Ano?
Opo, pero sa ngayon po, hindi pa po siya Operational po.
Operational. Pero meron ho bang particular ang gatas na kailangan niyang temperature?
Opo, dapat po ma-store agad po yan ng ano. Dapat pagka-harvest po, matagal na po dapat yung 10 minutes na nandyan siya at kailangan mo na i-store sa freezer or refrigerator para ma-maintain po yung freshness ng gatas.
Wow. Ito, tapos na yung una. Parang higit pa naman sa 5 minutes, sir. Mukhang mabait siya at mukhang marami siyang gatas ngayon.
Opo.
Ma'am,
Depende po kasi sa ano ng machine po, pag wala na rin pong maano, Makuha, kusa na rin pong mahulog yun.
makuha? So, Ma'am Karen, ano? Hindi naman sila umaaray. <laughs> Ibig sabihin talagang design sila sa ganito.
Yes.
Oo.
Same naman po silang ano.
Okay. So ngayon, ano po yung hawak nyo, ma'am?
Maso din po for ano, protection po sa after po nila gatasan.
Oo. Ang baka ba after na makuhaan ng gatas, may panghihina sila? Wala.
Wala naman po.
Natural lang, ano? So ngayon, i-release mo na siya? Okay, so makita mo, nakabota siya. Galing, ang galing-galing ng technology na ito. And then, i-release na siya. And then, malinis po ang kanilang ground. Bagamat hindi ko pa alam kung ito rin ba ang bahay nila. Ma'am, ito rin po ba ang bahay nila?
Yes po, dito din po sila nag-stay.
No need para lagyan ng ika nga'y, anong dayami? Para
Ayun po ang food nila, sir.
Hindi. Hindi na po, sir.
Ang dayami ang pagkain nila. So,
ano po?
Dito Sa side po.
Sa side na ito. At titignan pa rin po natin, mga kababayan, yung other side. Ano ho? Ito naman, nako, talagang capital intensive ito, sir. Ano ho?
Hello sir, good morning. Kayo po ang farm manager?
Hindi po, parang ano lang po, katulong lang po sama-sama po.
Oo, pero ang pagkain niya, ano ang kaibahan sa pagkain ng ibang baka, Sir Joseph? Makikita po natin ngayon, it is grass, pero talagang ang galing nila, pati yung
Ito po yung sir, yung tinatawag na Mombasa grass na tinatanim po talaga to na seeds.
Mombasa.
Ito po ay galing din po sa MDA itong mga seeds na to na pinamahagi nila sa mga farmer na nabigyan nila ng baka. Ito po, itong Mombasa grass na to, ito po ay mataas daw po ito sa crude protein na kung saan kailangan ng baka para mas malakas mag-produce ng gatas.
Mayroon po bang combination yan? Is it Mombasa? Mombasa lang?
Mombasa po at saka ano po yan, saka Napier grass.
Napier, ano ho?
Oo po.
Bakit po parang may usok-usok doon?
Yan po ay ano, para yung kasi masyadong malamok po dito sa area para kahit papaano.
Para wala silang kalaban.
Opo.
So ilang heads po ang kaya dito? 20 lang?
Ito po, hanggang 25 po ito.
25 lang.
Itong area na to po.
Okay. So, alam mo yung barn, importante yung pinakabahay niya.
Opo.
Alone itong bahay na ito, eh, magkano umabot ito, Sir Joseph?
Hindi ko po ma-estimate, sir.
Hindi rin. Pero talagang meron po bang requirement o demand sa inyo ang National Dairy na bali ibabalik na ika nga'y pera sa lapi mula sa kanilang pag-i-entrust ng bakahan sa inyo?
Ano po yan, sir? Bali, yung sa MOA po, kung ilang heads yung binigay po sa inyo, kaya may balik mo na sa kanila na ganun din, na buntis na rin, kung ilang heads din na ano.
Ah, ganon.
Opo.
Kailangan inahin din?
Opo, kailangan buntis na rin po.
Inahin.
Yes po.
In how many years time?
Within 6 years po.
Within 6 years, achievable na.
Yes, sir. <chuckles> Hoping po, manifesting.
Ano, talaga. Hoping.
<chuckles>
Bago tayo pumunta doon sa kanyang mga anak, may nabasa ako, no? Ito yung ilan sa mga paalala. Joseph, paliwanag mo naman sa akin ito. Ano yung flushing sa mga nanganak na baka with retained placenta? Ano ito? At foot bath, kailangan may formalin. So, minimaintain ninyo na talagang disinfected, ano ho? At, aha, at may mga instruction, no?
Opo, yes sir, yes sir.
Mula umaga hanggang gabi, 10 kilo ng feeds. Anong feeds yun?
Yun po ay yung concentrate po, cattle concentrate.
So may binibili din kayong iba maliban dito?
Opo. Maliban po dito, bibili po kami ng cattle concentrate, yung darak, naluan din namin ng molasses, kaunting asin.
Aha.
Yan po, hindi lang po itong damo lang po para Masustain po yung kalusugan ng
Ngayon naman, Ma'am Merly and Joseph, ay ipapakita natin yung anak ng inyong mga baka.
Ah, yes po.
Ang tawag sa mga anak ng baka?
Ang tawag sa kanila ay ano, <laughs> calf.
<laughs> Calf. So, papakita natin how cute they are, no? So, mababait pa sila, pero parang walang mga sungay, ano? Ganun ba talaga? Ay, parang malambot. Say hi. Say hello. So, may mga numbering ito, Joseph, no?
Eh, depende po yung ano, sir. Yung numbering niya po ay yung pag-unang lumabas, ganun po.
Oo.
Kung number 11 po ang nakalagay, ibig sabihin pang 11 siyang lumabas.
Oo, kasi
May mga number po para madali pong ma-determine kung sino yung nanay po nila, kung anong lahi po siya.
Ah, Holstein Jersey.
Opo.
Apo.
Ay, salamat, nasa ulo ko na rin ang pangalan o crossbreeds.
Yung nanay po crossbreed ng Holstein Jersey.
Oo.
Pero ito na po, yung tinurok na to, yung similya po nito ay puro pong Jersey. Kaya kung titingnan, medyo mas maliliit pa ito kaysa dyan sa kanilang inahin.
Ah. Oo. So artificial insemination na ang nangyayari.
Yes po, yes po.
Opo.
There is no such the natural engagement ng mga baka.
Apo. Yung dalaga po namin, sir, ang in charge sa artificial.
Grabe yung galing ninyo. Baka ma-pirate, no? Alagaan nyo ng husto. <laughs> Hindi, magaling yung kanyang worker from IT, pero ang utak, eh, alam na alam kung ano ang kanyang trabaho.
Opo.
Oh, pag ito, no, ang katuwa naman, pagkabigay ng baka, ilang buwan ang hinintay nyo para nanganak yung baka agad?
Matagal, sir.
2, 3 months po, 2 to 3 months.
2 to 3 months.
<clears throat> Opo. Kasi sir, ano, dumating po sila ng
October.
Okay, okay lang po. Okay lang ha.
dumating po kasi sila, sir, ng October na hindi pa sila gano'n ka-healthy. Kasi siguro, sir, dahil na-stuck sila ng matagal at dahil po pandemic.
Oo.
So nung dinala po sila dito, nag-adjust po sila, sir, ng medyo matagal sa food, sa environment, and then sa climate din po. Kaya medyo marami kaming na-i-produce sa kanila na food, na vitamins para lang medyo tumaba-taba sila ng konti at hanggang maka-adjust po sila, sir.
Oo. Oo. All the way from Australia, dinala sila dito?
Hindi sir directly, dumaan pa po sila ng na-quarantine pa po.
Quarantine sir sa Marinduque,
Ah, doon muna, dumaan sila.
Mhm.
Pero parang may napapansin akong bakang parehong kulay pero nasa labas. Kasama ba siya? Hindi. Local.
Kasama po yan sir, pero ano po siya, lalaki.
Lalaki. Lalaki po.
Lalaki, ano? Ano ang balak nyo sa kanya?
Hiniwalay na.
Minsan, itatry nyo din ba yung natural na ano engagement ng baka?
Opo, opo.
Ah, kasi mahirap din yung puro insemination, ano?
Ah, yes po.
Baka makapag-breed kayo ng mas maganda, na mas malaki, no?
Opo.
Ah, siguro. Kaya ang swerte niya, diyan siya. Pero parang native na native na tuloy siya, no?
Opo.
Napansin ko lang. So ito, dito lang siya.
<clears throat> Mga babae po.
Mga ito, ine-expect din natin na next generation. Ilang taon daw ba nagpo-produce ang baka ng gatas na talagang marketable or maganda?
Sa ano
Joseph, mga ilang taon yung gagatasan ng baka?
Kahit po abutin po ng ano yun, mga 10 years to 15 years.
Oh my God.
Basta ma-maintain po yung healthy body nila.
Oo. So, ilan ang personnel nyo dito?
Bali, walo po.
Walo.
Nine?
Nine kasama yung sa baba.
Oh, nine po.
So, kasama yan sa costing.
Yes po.
Talagang inuuna nyo munang ika nga'y paluwalan, no?
Opo.
At hindi pwedeng ma-interrupt, no?
<clears throat> Hindi pwedeng hindi.
Kasi nasa pag-lay kayo Ng foundation, ano?
Costing at saka bills.
So, wow, hanga talaga ako sa inyo at dapat suportahan kayo ng public. Pero in a way, yung production nyo ba, Joseph, naa-achieve nyo na ba yung target ninyong amount kung magkano or hindi pa?
Hindi pa po, sir.
So, local, kilala na ba yung local milk ninyo?
So far, sir, nasa process po ng pagpapakilala at yung iba po, niyayakap na rin.
Oo. At hanggang saan ang pinaka, nabanggit nyo na kanina, ano?
<clears throat>
Yung fresh milk ba, as in, yun na yun?
Fresh po.
Oo.
As in literal, sir, na fresh. Walang Walang ibang preservative po.
Fresh talaga. At nabanggit ninyo, malaking boost kung tutulungan kayo ng DepEd na i-introduce ito sa nutrition program nila, right?
<clears throat> Yes, sir. Sa feeding program po.
Sa feeding program.
Yes po. Kasi, sir, <clears throat> so far, sir, sa ngayon kasi dahil hindi pa po kami naka-inline sa DepEd sa feeding program, so para hindi po masayang yung gatas namin, yun po yung binibili ng taga-Paluan, tapos nagluluto po kami ng products para po hindi masayang yung gatas.
Oo.
At siya, tinutulungan din po kami ng LGU kung papaano namin mailabas yung aming product.
Oo.
So sila po yung nag-assist sa amin, tinulungan din po nila kami.
Aside from your residence, saan, may outlet na ba kayo ng gatas, ng jams, ng Tanyag?
Meron, ang ano, product pa lang, sir, bale, meron po kami sa San Jose, meron kami sa OTOP po.
Sa OTOP?
Yes po, sa DTI. And then, naglalagay din po kami ng pastillas sa Rich Blitz po.
Oh, galing, ano?
Pero pastillas lang, sir, at saka, yung pastillas lang po kasi yung mga milk products, hindi po kasi siya, sir, ano, tumatagal ng <clears throat>
Aha. Sige, sige lang, ma'am.
Opo, hindi po kasi siya, sir, tumatagal at saka iniingatan din po kasi, sir, yung pag-store sa kanya. Kasi ano po siya, hindi siya yung pwede i-store na lang ng basta-basta.
Aha.
<clears throat> At saka po lagi po siya dapat naka-chill. So kailangan chiller ref ang kailangan po.
Ah, chiller ref.
Yes po.
Oo.
Kasi lalo po, sir, yung fresh milk. Kasi yung fresh milk po talaga namin, pure, walang kahit anong preservative.
Oho. Ay.
Yes po. As in, pagkagaling po dito na raw, ipapasteurize siya and then okay na po, ready to drink na po siya.
Oo. Ang unang nakinabang, I think, mga taga-Tanyag, ano? Dahil, <clears throat> siyempre, sila ang unang bumibili ng gatas.
Yes, sir, meron din po. Kaya lang, sir, syempre po, dahil first time na magkaroon po ng dairy farm, hindi po sila, sir, sanay sa fresh milk.
Oo. Oho.
So, nag-a-adjust pa rin paunti-unti. Ganun po.
Naku, kung alam lang nila ang difference ng ika nga'y mga stock milk na nabibili sa supermarket at sa fresh milk.
Sinasiguro sa Occidental Mindoro.
Ngayon lang po kasi ito siguro kahit sila sa gatas. Pero at least, unti-unti, marami, medyo dumadami-dami na rin po yung mga bumibili.
Oo. Alam ko maraming tayong tanong sa product, kaya ang next video natin ay pupunta tayo sa mismong farm ninyo.
Sa production po ng products mismo, sir.
Okay. Congratulations, sir and ma'am.
Thank you po.
Eh, hindi ba kayo talagang <clears throat> nagsisisi na pinasok nyo ito?
Parang ano, sir, parang syempre nandun ka na. So, kailangan na nating ilaban ito, ituloy. So, mahirap syempre. Simula umpisa hanggang ngayon nahihirapan talaga kami. Financially lalo, sir.
Oo.
Pero wala na eh, nandito na tayo.
Pero kung susuportahan kayo ng bawat mamamayan ng Oxy, magbo-boost ba ito ng inyangay lakas?
Yes po. Yun po, sir, yung hinihingi po namin na sa support ng Mindoro. Para po wala yung
Oo. Joseph, hindi ba mahirap ipagsabay? Mga career person kayo eh, sa police, ang teacher, tapos meron pang ganito.
Yes po.
Eh, hindi ba mahirap ipagsabay, sir? Ito ay talagang sakripisyo at pagpabayani.
Sa totoo lang po, sir, mahirap po talaga at sakripisyo sa oras.
Oo.
May time na hindi ka makakarating dito, hanggang tawag-tawag na lang paano mamonitor. Mahirap po talaga pag hindi ka hands-on sa yung business.
Business.
Oo.
Time management po.
Oo.
Kailangan lang po talaga. Kasi kagaya ko po, teacher, maghapon sa school, sa gabi, sa production.
Oo.
So, wala tayong choice. Kailangan natin lumaban sa buhay.
Oo. Pero I tell you, isang hakbang na lang, yayaman na kayo.
<clears throat>
<laughs> Hindi nyo ba iiwan ang profession nyo balang araw dahil marami pa.
Maraming hakbang pa siguro, sir.
Pero sa totoo lang, you did the right step.
<laughs> At least po, nakapagsimula.
Oh, at may sinimulan at kayo ang titingalain na
May sinimulan po. Yes po. Wag naman. <laughs>
at pinaka dahil merong biyaya na ibinigay sa inyo. Congratulations, sir.
Thank you po, sir.
And congratulations, ma'am.
Thank you, thank you, sir. Thank you po.
Thank you.